Alam niyo ba ang kwento ng T-Rex na umikot sa mga bituin?
Kwento mo naman, Dudung. Mukhang interesting yan.
Noong unang panahon, may isang T-Rex na nagngangalang Rexor na gustong sakupin ang mga bituin gamit ang kanyang spaceship.
Grabe, pati ba naman dinosaur marunong mag-drive? Paano siya magiging kaibigan ng kalaban niya?
Nang makarating si Rexor sa isang malayong planeta, nakatagpo siya ng isang malakas na alien na tinatawag na Zorn.
Baka naman nagkasundo sila sa unang tingin, ha?
Hindi muna. Naglaban sila ng matindi. Pero sa kalagitnaan, napagtanto nila na pareho pala silang mahilig sa pagkakaibigan.
Ayos yun, biruin mo nag-away tapos naging magkaibigan. At ano naman nangyari kay Rexor?
Dahil sa pagkakaibigan nila, ang mga dating kakampi ni Rexor ay naging kalaban niya dahil ayaw nila ng kapayapaan.
Ang saya naman ng twist na yan, sobrang kakaiba.
Oo, kaya si Rexor at Zorn nagtulungan para ipagtanggol ang kanilang bagong pagkakaibigan.
Cheers para sa mga bagong kaibigan. Kaya pala, minsan mas matibay pa ang pagkakaibigan kaysa sa away.
Tama ka dyan, Agapito. Sa huli, ang pagkakaibigan nila ang nagligtas sa kanila.
Ganda ng kwento mo, Dudung. Sana lahat ng digmaan nagtatapos sa pagkakaibigan.
Salamat sa kwento, Dudung. Iinom tayo para dyan. Kaya pala, minsan ang tunay na lakas ay nasa pagkakaibigan.
Tama ka, Agapito. Ang kwento ni Rexor ay paalala sa atin na ang kapayapaan ay laging posible.
Cheers sa T-Rex at sa kapayapaan.
Sa susunod, kwentuhan mo ulit kami ng ganyan, Dudung.
Siyempre naman, mga kaibigan, hanggang sa susunod na kwentuhan.
Alam mo, Dudong, parang ang saya ng mga kwento mo. Pero itong kay Rexor parang seryoso sa simula, ha?
Oo, Kurdapyo. Sa simula, talagang seryoso si Rexor sa pagnanais niyang sakupin ang mga bituin. Pero minsan, ang buhay ay may ibang plano.
Grabe, hindi ko akalain na maango ang isang T-Rex ay magiging piloto ng spaceship. Dapat talagang i-cheers yan. Tama ka, Adonis, pero ang mas nakakagulat ay kung paano naging magkaibigan si Rexor at Zorn. Ang hirap nun.
Totoo yan, Agapito. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba, nakita nila ang halaga ng pagkakaibigan sa kalagitnaan ng laban.
Ang galing naman, parang sa pelikula lang. Pero paano nila nalampasan ang mga dating kakampi ni Rexor?
Ang sagot dyan ay tiwala at suporta. Nagkaisa sila ni Zorn para sa kapayapaan.
Kaya nga minsan, ang tunay na lakas ay hindi sa lakas ng braso, kundi sa pagkakaibigan. Tama ka, Adonis. At sa huli, nanalo sila dahil sa kanilang matibay na samahan.
Kaya pala, minsan kailangang magpatawad para sa mas magandang kinabukasan.
Tama ka dyan, Kurdapyo. Hindi laging madali pero laging posible.
Salamat, Dudong. Ang ganda ng kwento mo. Cheers ulit. Sana lahat ng away ganyan ang ending. Cheers para sa pagkakaibigan.
Oo nga, cheers. Sana marami pa tayong kwentong ganyan.
Hanggang sa susunod na kwento, mga kaibigan, salamat sa pakikinig. Alam niyo, ang kwento ni Rexor ay nagpapaalala sa akin na kahit gaano kakapangyarihan, iba pa rin ang lakas ng pagkakaibigan.
Oo nga, pero sa totoo lang, ang hirap siguro maging kaibigan ng dating kalaban. Parang sa pelikula lang.
Kaya nga parang mahirap yatang magtiwala agad. Pero dahil sa inumin, mas nagiging madali. Pero minsan, kailangan mo talagang bigyan ng tsansa ang kapayapaan para sa mas magandang kinabukasan.
Tama ka, Agapito. Si Rexor at Zorn ay nag-umpisa sa laban, pero natapos sa pagkakaibigang hindi matitinag.
Kung ganun, parang ang saya ng ending. Sana lahat ng kwento, ganyan ang pagtatapos.
Cheers para sa pagkakaibigan kasi nga naman minsan ang inumin ay masarap lang kapag may kaibigan. Kaya nga, mas masaya kung may kasama kang nagmamahalan.
Sa susunod, kwentuhan ko ulit kayo ng ganito. Marami pa akong baon na kwento mula sa kalawakan.
Huwag kang mag-alala, Dudung. Lagi kaming nandito para makinig sa kwento mo.
Cheers ulit para sa mga kwento ni Dudung. Sana marami pang kwento at inuman. At sana lahat ng kwento mo ay nagtuturo ng aral tungkol sa pagkakaibigan.
Oo naman, Agapito. Dahil ang tunay na kwento ay hindi nagtatapos sa away kundi sa pagkakaibigan.
Kaya mga kaibigan, hanggat may panahon at kwento, tara na at mag-enjoy.
Sige Dudong, cheers ulit para sa kwento mo. Huwag mo kaming kalimutan sa susunod. Laging tandaan na ang pagmamahalan at pagkakaibigan ang tunay na kalakasan.
Tama ka dyan, Agapito. Sa susunod na kwentuhan, mas marami pang aral ang ating matutunan.
Sige, Dudong, hanggang sa susunod na kwento at inuman.
Cheers para sa masayang gabi at sa mga kwentong puno ng aral. Hanggang sa muli, mga kapatid, salamat sa isang gabi ng pagninilay at saya.
Walang anuman, mga kaibigan, basta't laging tandaan, ang kwento ay hindi natatapos, kundi nagpapatuloy.
Cheers para sa lahat. Salamat, Dudong.
Cheers! Cheers!